Kasunod ng mga sakuna sa bansa, paalala ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior at ng D B M sa ahensya ng pamahalaan, gawing simple ang pagdiriwang ng holiday season. Ilang araw bago magpasko, pinaaalalahanan ni Pangulong Marcos Junior at ng Department of Budget and Management o D B M sa pangunguna ni Secretary Amenah Pangandaman ang lahat ng ahensya ng pamahalaan na gawing simple at makabuluhan ang Christmas at year-end celebrations. Bahagi ito ng pakiisa ng administrasyon ni Pangulong Marcos Junior sa taumbayan na nakakaranas ng maraming pagsubok dulot ng sunod-sunod na sakuna sa bansa, mula sa lindol na yumanig sa Visayas at Mindanao at sa mga bagyong tumama sa ilang bahagi ng bansa. Paalala sa mga kawani ng gobyerno, mahalaga ang pagdiriwang ng Pasko na may pag-aalala sa kapwa nating patuloy na bumabangon at nagsisimulang muli mula sa maraming kalamidad na tumama sa bansa. Ang mga hakbang na ito ay kasama sa isang inklusibo at may puso na bagong Pilipinas na tunay na mithiin ng Marcos administration.